Gusto mo, painitin natin eh. Oh, ano, mainit ba?
Bye!
Eh.
<laughs> Hi, Bunja, kamusta?
Mainit ngayon, mainit.
Ay, nako.
Nanggigigil ako kay Papa Ken.
Nako.
Nanggigigil.
Ayun.
Pagigil agad.
Nakita ko pa yung post ni Zenpro, bring back memories eh.
Ay.
Gigil ako kay Papa Ken. Manda ka sa akin.
Naniningkit ah. Naniningkit yung kilay mo ah. <laughs>
Bibigyan ba ulit ng tissue yan? <laughs> Hindi ka tulad ni Bunja, gigil agad kanina eh. Pero to, yung pinanggigigilan naman ni Bunja. Papa Ken, ano na? Gusto mo ba ng part 2 kay Bunja?
Eh.
Uy, mainit ba? Di na bago sa akin yung mga nanggigigil na yan.
Ay.
Tama?
Eh.
Gusto mo, painitin natin eh. Oh, ano, mainit ba?
Bye!
Eh.
<laughs> Yun, namiss ko kayong lahat. Alam nyo na yan. Share nyo na. Durog yung mga yan sa akin mamaya.
Iron Howlers at yung ating Team Colossus. Sinunod na na. Clock right here ni Rayuma nga ni. Nakita na nga doon si Zenpro at sa kanyang pagbakbak. Uy, natamaan. Medyo may waves yung kanyang pagkasapak at yung pangalawa, medyo hindi natamaan pero now with additional damage right there, Zenpro balik na sa kanyang original form at saka Humana knockdown.
Oy! Oy! Anong tawag dito? Tamang takas muna si Papa Ken kasi mamaya mahirap na.
Uy.
Pero Foreman!
Uy.
Kinuntok! And S Ace SRK will be taken down. Spicy Liempo backing up. Pero yan na nga po. Tatalunan siya ron. Nagwawala na nga po.
Alright, so, yeah, mag-download na kayo ng PUBG Mobile. Kita nyo naman, napakaganda, di ba? AOT plus PUBG. Ano pa ba? Mag-download ka na ng PUBG Mobile.
Eh.
Alam mo na yan. So, kita-kits sa Battleground and Ninong, baka naman may susunod pa.
Mukha naman.
<laughs>